Guys, ang kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. Yan. Welcome back sa ating YouTube channel. Yan, may nire-repair pala ako dito guys na board. Kabisado niyo naman siguro yung board na to. Universal na ito eh. Ang naging error nito, PO at saka P4. Ayan. Na-repair ko na yung PO guys. Yun nga yung nag-P4 siya. Yan. Nakita kong problema dito, yung kanyang resistor. Dito guys, oh. Itong resistor na to, oh. Yan. May problema yan, 5K. Ayan, oh. Oh. 1.6. Ito yan, yung resistor na to, palitan ko to guys. Yung 1.6 na to, dapat maano to, magiging 4.3. Yan. Palitan ko muna to ha, itong resistor na yan. <coughs> Palitan ko muna yan. Tapos test uli ako ng ano, i-testing ko uli. Yun. Dalawang error guys. Dalawang error. Nagdikit tuloy yung isa. Oh, nagdikit oh. Yun.
Kanino nga yun isi-sendan?
Kay Brother Joseph. Okay, hanap muna ako rito. Yun, meron na dito oh. Ito na lang kunin ko. Yan, maganda talaga pag may mga parts tayo na itabi. Medyo matagal din tayo guys, di nakapag-upload. Marami tayong ano guys, ginagawa. Medyo busy. Yun. Na yung tinis ko kanina na 1.6K. Dapat nun pag napalitan ko na to, magiging 4 ano siya, nasa 4, 4.3 or 4.2. Yung iba naman ito nasa 2.4. Yan. Hindi siya pareho. Mataas ang ano niya rito. Yan, tingnan ko muna to.
Mahirap talaga mag-repair. Yun. Kailangan natin magtiyaga guys. Wala sa align, i-align. Silip muna. Baliktarin. Yan. Para sure ball. Tapos silipin sa mahiwagang microscope kung nagdikit. Yan. Tingnan ko muna to kung nagdikit. Kanina kasi yung 100 ohms, nagdikit siya kanina. Damay. Ayan, maganda naman pagkahinang. 100. Kailangan kasi masilip natin maigi yan guys, kung maayos ang pagkahinang. Ayan, okay naman. Ayun. I-check ko ulit to. Yung 1.6 kanina dapat magiging 4. Ganito siya, 4.1.6 pa rin. Ibig sabihin, sablay pa rin yan. Meron pa rin siyang problema. Ganito dapat yan guys. Oh, 2.4. Yan, pantay-pantay yan. 2.4. 2.4. 1.6 talaga siya oh. Hindi obra to. Mag-i-error yan. Itong isa, palitan ko muna itong isang resistor na to. Yan, ito oh. Ganun talaga. Kailangan nating magtiyaga. Hindi nagbabago eh. Kailangan natin baguhin. Yun.
Yan, tingnan ko muna to ha. Yun, nag 4.3 siya oh. Pinunot ko yung resistor. Yan. Ayan, papalitan ko muna yon. <coughs> Papalitan ko muna yung isa. Meron naman dito. Kahoy-kahoy muna ako rito. 5. Grabe, mga ganitong ano. Grabe mga ganitong repair. Pag marami siyang sira. Uy, naku, nahulog. Hindi rin naman ako expert guys. Eh, kunti lang din yung kaalaman ko guys. Kung ano lang yung aking nalalaman, yun lang yung madalas ko ginagawa. Eh, madagdagan pa. Madagdagan pa para marami pang ano, marami pang marirepair. At para marami tayong ma-share sa ating mga tropa din. Yun. Dito na siya. Tingnan ko muna to. Tabingi ah. Tabingi pala. Tabingi. Iayos lang natin i-align. Ayan. Ayan. Hindi lang pantay pagka ano guys. Pagka lagay niya. Kailangan basta importante hindi magdikit-dikit ang paa. Yan ang pinaka-importante dyan. Tingnan ko ha. Silipin ko muna to.
Okay.
Nel?
Ah.
Wala daw, hindi makapag-GCash.
Bakit?
Nagluloko ang GCash.
Kay Malo.
Wala nga, nagluloko nga GCash.
Kahit kay Malo?
Ha?
Kay Malo, nasubukan mo na.
Wait, lalabas pa ako eh.
Hindi mo naman nasubukan eh.
Alam mo, kapag pa na.
Oh, dapat dumiretso ka na dun.
Nako pa.
Ano mo namang...
Wait lang ga.
Ayan. Tingnan ko ulit ito kung nagbago. Ayun. Nag-ano na siya guys oh. Nag 2.4. Ayan oh, 2.4 oh. Nagnormal lang kanyang, oh yan. Oh, pare-pareho na sila oh. Ayan, subukan ko ulit ito. Dalawang error niya guys. Una yung P.O. Naayos ko na yung P.O. Nag P4 naman. Yan. Dalawang error. Okay. Testing ko ulit ito. Yan. Abangan na lang natin guys kung under to o under to o sasabog. Yan. Takpan natin to guys kasi alam niya na sa ganitong board na design, madalas to ito pumuputok itong mga resistor na to. Kaya pag nagtesting tayo ng board na ganito, na-open siya, lagyan natin ito in case na magkaroon ng spark. Yan, eh haharangin ito, itong plastic. Okay, subok. Sana gumana guys. Oh, nasa na yun? Ito pag gumana, pang temporary muna natin patayin, saglit lang natin paandarin, no? Pag umandar ang kanyang compressor kasi wala tayong heatsink. Yan. Subok ulit. Sana gumana. Kailangan talaga pag anuhan natin yung ano, board. Yan, mag-standby ang ilaw niya guys. Pag standby yan, ibig sabihin magra-run ang ating compressor. Check ko muna yung voltage niya.
Yun, 0. Yun, gumana na guys, oh. Nag-standby na, oh. Yan, patayin ko muna to. Wala tayong heatsink. <clears throat> Wala tayong heatsink guys, oh. Yan, ang bilis uminit, oh. Yan, lagyan ko muna ng heatsink to. Yan, nakachamba na naman ako guys. Nakachamba ako sa board ngayon, ah. Chamba-chamba lang yung gawaan ko guys. Yan, tsambahan lang. Matsambahan, di salamat sa Diyos. Pag di matsambahan, salamat sa Diyos pa rin. Importante, sinubukan. Yan. Ganun lang naman eh, subok. Try lang tayo ng try. Kahit mahirap. Subok lang guys. Oh, eh, lamang tayo pagka sumubok. Wala namang mawawala pag sumubok tayo eh. Yan. May ano pa pala, board pa akong ganitong i-repair na tatlo. Pareho pareho ng error nito. P4. P4 error din. Masakit sa ulo. Yan, ito, tsamba-tsambahan nga lang talaga. Totoo yan. Nakachamba tayo guys eh. Yan, pagbalik naman ito may gatla yan guys. May guide. Kailangan ma-shoot natin yung guide niya para hindi siya lilihis. Yan. Yun. Balik ko muna yung buong ano na to, heatsink. Heatsink niya. Yun.
Bye.
Ah. Okay na?
Pasok.
Oh, pumasok ka.
Ang layo naman ng inano mo sa amin, tinuro mo kami doon. Ang layo.
Saan?
Diba? Dito lang sa may C3 lang pala sila.
C3?
Oh, C3, diretso, diretso. Tapos kanan lang, konti. Wala na, nandun na. Umikot pa kami doon, ang layo.
Tinabi nyo?
Oo, lagpas pa.
Old daw eh.
Oo nga, hindi. Dating City Hall, ano siya, mall. Mall simbahan, pababa. Ah, sila.
Ayun ang nakaturo eh.
Dito lang C3, oh, pag ano mo lang. Kilala mo mataba. Nakasama ko si parang Vincent at saka si Atang. Nag-stall kami.
Oh.
Yun, doon lang.
Kung kami, layo ah.
Ayos lang yan.
Oo nga. Kung ano, thermometer, okay na.
Wala pang ano, i-update eh.
Wala pa nga.
Eh, mag-update naman yun.
Sabi ko, tanungin ko nga. Kung dadalhin na dito, thermometer na lang. Sorry, sorry.
Asan si ano? Si Atang?
Nandun din. Nandun.
Ano, sa labas?
Oo.
Oh, pakibigay mo to. Oh, sa inyo yan. O, sa iyo. Tapos kay Atang.
Oo. Thank you. Tawa, wala akong cellphone ah. Diyan lang ako sa labas kung Diyan lang ako sa labas.
Ah? Oh, sige, sige, sige. Sige. Oh. Yan. Okay na to guys. Yan. Katas ng ano guys. Oh, yung nabenta naming unit. May nabenta kaming unit guys na dalawa. Oh. Kaya okay guys, may pangbiyaya na.
Ah, naano mo na kay Arnel? Ah, sige, sige. Nen!
Ah. Yan, ibalik ko muna to guys, no. Tapos
Binigyan mo na sila?
oh, testing ko ulit to.
Binigyan mo na sila? Binigyan mo?
Oo nga.
Tag magkano sila?
1,000.
Tag 1,000?
Hmm.
Aray.
Nagsipag naman eh.
Okay. I know.
Ayan, ito na guys. Natakpan ko na at testingin ko ulit. Yan.
Eh, tatawagin ko na si Manong.
Okay, sige. At yung binintahan ko ngayon, pagawa ko lang din ng sasakyan.
What?
Ubos din.
Siyempre, bibigyan mo pa ako din.
Huwag muna. <coughs> Papagawa pa nga ako ng sasakyan eh. Laki na magagastos ko dun. Ito na, ito na, ito na yung PO at saka P4. Dalawang error niya. Yan. Tatlo pa yung ganito gagawin ko guys na board. Ganitong forma din. At saka tingnan nyo to oh. Meron pa akong nakapinding dyan. Ayan, LBC oh. Galing pa ng Batangas City. Tapos ito, bagong dating at nagmamadali na rin. Meron pa tayong TCL. Ayan, TCL. May carrier pa tayo. Ayan, window. Ayan, gumana na oh. Gumana na siya guys. Standby ng ilaw natin. IDIC pala ito guys na brand. Yan oh. Yun, natsambahan ko guys. Yan. Okay na siya, gumana na guys. At salamat sa Diyos, natsambahan. May pambili na kami ng bigas kahit isang kilo. Okay, sana may nakuha kang idea guys sa ating repair. Kaunting repair, kaalaman. Okay, salamat sa Diyos.